Hello guys, good afternoon. Welcome to um our vlog, the Team Danias Vlog. Um, today is, anong araw ngayon? Friday. Naglalakad na ako pa uwi. Inakita ko si tatay. Nahawa talaga ako as in. Yan si tatay, naglalakad ako. Na, nagpipick up ata siya ng mga basura, namumulot siya ng basura. Matanda na, parang kasing tanda na din ng papa ko. Naawa ako. Binigyan ko siya ng kahit konti lang, at least makatulong din sa kanya. Sobrang awang-awa ako sa kanya. Alam mo yung sa edad na niya, sana yung mga anak niya nag-aruga or pahinga siya. Pero wala eh, kailangan niyang, kailangan niyang magsikap para sa kanila siguro ng asawa niya. Namulot siya ng basura para may makain sila. Ay naku, kang motor ka. Ang lakas ng ano mo, tunog ng motor mo. Sobrang awang-awa ako sa, sa kanya. Parang iniisip ko na, what if pag matanda na ako or kami ng asawa ko, no? Kasi hindi mo masasabi talaga yung future eh. Sana ito yung mga pagtuunan ng gobyerno, gobyerno para sa dito sa Pilipinas, yung matatanda ba, may mga may mga tulong na nakukuha sa government natin. Tingnan nyo naman, sobrang tanda na, namamasura pa. God, parang kinukurot yung puso ko. Naawa kasi ako pag nakakita ako ng matanda na, alam mo yung naghahanap buhay para sa kanilang pang-araw-araw. Parang kinukurot yung dibdib ko kasi na um, sa isip ko, paano kung ganyan yung papa ko. Kasi nga ako, kahit ano lang yung sahod ko, kahit um, sakto lang yung sahod ko sa pamilya namin, hindi talaga ako papalya na magpadala sa papa ko kahit konti. Kasi wala na silang lakas para magtrabaho pa sa kanilang sa kanilang pang-araw-araw. So anong kakainin nila? Buti na nga lang yung isang kapatid ko, yun ang papakain sa papa ko eh. Sobrang thankful kami. Tapos yung binibigay ko, allowance na lang niya. So yun na nga guys, pauwi na ako. Naglalakad na ako pa uwi sa bahay. Tapos si tatay kasi yun siya, dun siya. Yun, yung may poste. O, pauwi na ako, malapit na ako sa bahay. So, um, yun lang yung mai-share ko sa inyo guys. And thank you so much for watching our vlog. And please uh, subscribe and thumbs up to our channel. Thank you. Bye! Naglalakad kasi ako. <laughs>